Ano ang ibig sabihin ni Jesus nung sinabi niya sa Ebanghelyo ngayon na hanggat hindi ninyo nalalampasan, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga eskriba at ng mga Pariseyo, hindi kayo makapapasok sa kaharian ng Diyos? Ano ang ibig sabihin ni Jesus? Ibig sabihin ba nito na yung mga Pariseyo, yung mga eskriba ay wala ng karapatang makapasok sa kaharian ng Diyos? Ano yung ginagawa ng mga Pariseyo at ng mga eskriba na sinabi ni Jesus, na makapagdadala kay Jesus upang sabihin ang mga salitang ito sa Ebanghelyo ngayon? Now, kung ating matatandaan, ang mga Pariseyo at ang mga eskriba, sila yung mga eksperto sa batas ni Moises. Memorize nila ang siguro more than six hundred plus na mga batas ni Moises. At sa bawat batas na iyon, sinusunod ng mga Pariseyo at ng mga eskriba. Yun nga lang, para sa kanila, hanggat sinusunod mo ang minimum requirement ng batas, okay na yon. Minimum lang, okay na yon. Parang Meralco lang. Importante, minimum ang binabayaran ko sa kuryente, okay na. Basta nagsisimba ako, tuwing linggo, kasama ang aking buong pamilya, okay na kami. Basta ako, nagdadasal sa Diyos, may debosyon sa mahal na ina, okay na yon. Tama na iyon. Para sa atin, o para sa mga Pariseyo at mga eskriba, ang minimum requirement lang ang kanilang sinusunod at kontento na sila. Pero para kay Jesus at para sa Diyos, hindi siya pwede. Kaya nga sinabi ni Jesus, kung papantayan niyo lang ang mga Pariseyo at ang mga eskriba sa kanilang ginagawa, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kailangang malampasan ninyo ang kanilang ginagawa. At ano ba ang ibig sabihin ni Jesus? Sinabi ito sa ibang, sa talinghagang binasa sa Ebanghelyo ngayon tungkol sa kasalanan. Sa paggawa ng kasalanan, sa paggawa ng kasalanan, ang iniisip natin kung ano yung nakasaad sa batas, yun lang ang kasalanan. Ganon ang pagkakaintindi ng mga Pariseyo at ng mga eskriba. Huwag kang papatay. Ako ay isang Pariseyo, ako ay isang eskriba, hindi ako pumatay, wala akong kasalanan. Now, para kay Jesus, itinaas niya, nag-level up ang pagtingin sa kasalanan. Hindi na lang kung ano ang nakasaad sa batas, maging yung hindi nakasaad sa batas na ugat ng kasalanan. Yun po ang nais ni Jesus na tanggalin natin sa ating sarili. Kung ang galit ay nakakapagdala sa atin para tayo ay magkasala, ano yung pinanggagalingan o ugat ng galit mo? Ano yung pinag-uugatan ng galit mo? Sa maraming pagkakataon po kapag ako po ay nakikinig sa pangungumpisal, madalas po kapag, kapag tayo ay nangungumpisal, ang ating kasalanan na sinasabi sa pari, laging may dahilan. Well, lagi naman talagang may dahilan kung bakit tayo nagkasala. Sasabihin natin halimbawa, ako po ay nagkasala, pinagalitan ko, minura ko ang aking mga anak. Dahil pasaway sila. Hindi sila sumusunod sa akin. So para sa atin, we are trying to justify yung kasalanan ng pagmumura at galit sa kanila. Pero nakakalimutan natin na meron pa siyang mas malalim na dahilan. Minsan ang galit nag-uugat sa puot. Puot sa ating kapwa. O di kaya ay pag-iisip ng masama sa ating kapwa. Hindi mo sinasabi, pero nasa iyong puso at nasa iyong isip, para kay Jesus, yun po ay kasalanan. Yun po ay kasalanan. Siguro, sa kapiyestahang ito ni San Antonio de Padua, ito siguro ang magandang paalala sa atin ng ating ebanghelyo ngayon. Sa maraming mga kasalanan na ating ginagawa at lagi tayong may dahilan kung bakit nangyari sa atin ang ganong kasalanan, tingnan natin hindi ang kasalanan na ating ginawa. Tingnan natin ano ang pinag-ugatan ng kasalanang ito. Ano yung ugat ng kasalanan ng aking laging pagmumura? Baka siguro ito ay naging, ito ay nakasanayan na natin. Sanay na tayo lagi magmumura kaya hindi na tayo aware sa ating sinasabi. Bakit ba araw-araw na lang tayong nagagalit sa ating kapitbahay or sa ating kapwa o sa ating kapamilya? Baka ito ay, ang ugat nito ay mas malalim pa. Merong mga pagkakataon pa na hindi natin sila napapatawad hanggang ngayon, kaya konting gawin lang nila na mali, nag-flare up tayo agad, napapamura tayo agad.
Para kay Jesus, ang kasalanan hindi lamang ang actual na paggawa ng kasalanan. Nagsisimula ang kasalanan sa puso ng tao na iniisip niya, nag-iisip siya ng masama sa kanyang kapwa. At para kay Jesus, yun siguro ang kailangan nating tingnan sa ating sarili. Ano yung ugat? Ano yung mga pinagmumulan ng ating mga pagkakasala? Hindi lamang yung, hindi lamang yung actual na kasalanan, kundi yung dahilan. Dahilan ng ating pagkakasala at ang pinaggagalingan ng mga dahilan nito sa ating buhay.